At ang ating mema topic for today, eto na. This time, yung mga mahihilig mag-spluk sa mga netizen ng maiinit na chismis naman ang pag-uusapan natin. <clears throat> Isa po tayo doon, no? Lalo na nung pandemic, talagang naging source tayo ng mga pa-blind item dyan at yung iba pang mga balita. Di ba? Sa isang group social media nga, eh, kasama pa tayo doon. Ang daming chismosang kapitbahay din doon, ano? Kakaloka. Ngayon, ang issue, okay lang bang pangunahan natin ang mag-isplok ng mga chismis online bago pa man mag-announce ang mga personalidad na involved sa issue? O dapat bang i-call out kami o tayo? <laughs> Quizmates, ano ang inyong opinion dito?
Siyempre, Mama Ogs, may masasabi ang ating kapitbahay dyan na si Tamerlane. Ano nga bang masasabi mo doon?
Naku, ang masasabi ko doon ano, kailangan munang galing sa mga entertainment ano, ah, outlets para at least ma mapursige yung mga celebrity na magsabi ng side nila, gano'n.
Ah, sa kanya okay lang yon. Eh, Janton, anong masasabi ng ating kapitbahay dyan?
Ikaw kapatid, ano naman ang masasabi mo?
Um, for me po, ah, ah, wag nating pangunahan yung taong involved sa issue. Antayin natin na sila yung magsalita para alam natin yung totoo from them.
Ah, confirmation. Kid?
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V, powered by T V five. Ayan, mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Ayan! Naku, nakakaloka ito ha. Ang bigat ng issue na yan, ano? Pero syempre, sasabihin niya, naku, pagtatanggol lang ni Ogie yung sarili niya. Yes! Yan nga ang gagawin ko. Ayan, ang aking quiz motto o natutunan sa isyong ito, syempre, oh, ipagtatanggol natin ang uh, sarili natin, ano, at yung ating mga quizmates dito, no? Eh, ito ang say ko lang dyan, ha? Alam nyo, eh, syempre, may mga entertainment vloggers na hindi naman kami, alam mo yun, basta-basta nanghihimasok sa buhay ng may buhay. Mas nauna lang ho kami mag-view uh, ng mga posts ng mga artista online at sinishare lang namin agad sa inyo. May mga impormasyon din kaming nalalaman, oo, na sinishare din namin sa inyo, lalo na kung alam naman namin na hindi naman isi-share ng mga artista. Eh, syempre, alam nyo dito, no, unahan lang naman yan eh. Oo.
Yes.
Minsan, minsan nasisekretuhan din kami, kaya lang yung sekreto biglang nilalabas din nila.
Yes.
Kaya inuunahan na namin.
Ha?
Oo. Pero hindi naman sa ikasasama nila. Eh, kung good news naman, talagang share namin. Oh. Actually, maraming fake news na usually nagpapataas lang ng uh, uh, views at ng likes yung mga vloggers na yan. Kaya importante rin po na lagi namin sinasabi, mag-due diligence. Ibig sabihin, i-research natin at mag-fact check muna bago natin i-reveal o alam mo na, i-chika ang issue.
Tama.